Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel.
Ngayon, 8 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Juan ng Diyos. Kamusta? Si San Juan ng Diyos ay isang banal na Katoliko na pinapurihan sa kanyang paglilingkod sa mga may sakit, mahihirap at nanganganib na mga tao. Ipanganak si San Juan ng Diyos noong 1495 sa Montemor o Novo, Portugal. Pagkatapos ng isang mapangahas na kabataan, nagbalik loob siya sa isang buhay ng pagsamba at paglilingkod sa iba. Unang nagtrabaho siyang pastor, pagkatapos bilang sundalo, at sa wakas bilang manggagawa sa Espanya. Nabago ang kanyang buhay nang marinig niya ang isang pangaral ng tagapangaral na si Jean Davila, na nagpasya sa kanya na italaga ang kanyang buhay sa paglilingkod sa Diyos at sa mga nangangailangan. Nagsimula si Juan ng Diyos na tulungan ang mga may sakit at nangangailangan sa mga lansangan ng Granada, Espanya. Itinatag niya ang isang ospital sa Granada upang alagaan ang mga may sakit at nangangailangan, kung saan siya ay nagtrabaho ng walang pagod upang bigyang ginhawa ang kanilang paghihirap. Ang kanyang pagmamalasakit at dedikasyon sa mga mahihirap at may sakit ay kahanga-hanga, at agad siyang naging kilala bilang isang banal na tao. Namatay si Juan de Dios noong ika-8 ng Marso 1550 sa Granada, Espanya. Kanonisado siya noong 1690 ni Papa Alejandro VIII at naging patron ng mga ospital, mga nurse, mga bumbero, at mga manggagawa sa lipunan. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Juan ng Diyos. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami sa buhay at patotoo ni San Juan ng Diyos, na iginugol ang kanyang buhay sa paglilingkod sa mga may sakit at nangangailangan. Naway ang kanyang halimbawa ng pagmamahal at habag ay magbigay inspirasyon sa atin upang alagaan ang mga nagsasakripisyo sa ating mundo. San Juan ng Diyos, ipanalangin mo kami sa Diyos. Bigyan mo kami ng biyaya na maglingkod ng may pag-ibig at kababaang loob sa mga nangangailangan. Tulungan mo kaming makita ang mukha ni Kristo sa bawat taong ating nakakasalamuha at tugunan ang kanilang pangangailangan ng may kagandahang loob at habag. San Juan ng Diyos, ipanalangin mo kami. Amen! May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Julian ng Toledo, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.